Magandang araw uli sa inyo mga idol. Another basketball event na naman tayo at this time mga kababaihan naman. Parang natural na basketball din, ayan, nauna muna mga intermission ng mga kababaihan, ayan, ang gagaling nilang gumiling. Sana kasali ako dyan, kaya lang hindi pala ako sexy. <laughs> Mapapasana all ka na lang talaga sa galing gumiling ng mga kababaihang yaan. At dahil hindi naman sanay magbasketball ang mga kababaihan, tinuruan muna sila ni Rep. Sabi ni Rep, pagkakuha nyo ng bola, kaliwat kanan ng siko, tapos takbo, tapos bato ng bola. Kung makakasyot kayo, edi swerte. Joke. <laughs> Unang danggalan pa lamang ay ayan, nagtatakbo na, nagkakaripasa na ang mga kababaihan at hindi mo naman malaman kung i-dribble ninyo ay hindi naman dinidribble, ay pasa ng pasa ng pasa. Ayan, na, alam nyo ba, bago nakashoot yung mga yan, after 22 years pa ata. Eto nga po pala ay labanan ng mga marites dito sa amin. Oh, sa kababaihan po ito ay labanan ng kababaihan na pinamagatang labanan ng mga marites. Ay bibihira din nga lang naman silang makapaglaro ng ganare, kaya lubos-lubosin na. Ay nakakatuwa nga din naman talagang pagmasdan sila ay. I naman takbuhan. Ultimo nga si Rep dyan ay natatawat. Ayan na nga. First quarter pa lamang ay may nagdagasana. Naku po, ay mababangasan pa ang mga magagandang mukha. Ayos lang yung ganyan. At least nasa sports naman kung bakit sila magkakaroon ng sugat. Kesa dun sa magkakaaway-away sila, magsasabunutan, magsusuntukan at magpapabaranggayan pa. Kaya mas the best na yung ganyan. Sa totoo lamang, mas magandang larong ito kung ang mga marites na tunay talaga ang maglalaban-laban. Halimbawa, nagkakaaway-away na sila sa isang barangay. Kesa naman sa magkasakitan sila, magbasketball na lamang sila at kung sinong panalo, di siya ang tama. Yan ay biro lamang po, huwag niyo pong seryosohin. Ito, sa mga puntos na ito ay lumalamang na po dito ang white. At sila naman po ay marurunong, magagaling pong magpa-shoot. Sabi nga nila, pagod na sa araw, magaling sila magpa-shoot naman sa gabi. Isinabuhay na talaga ang pagbabasketball.
Ayan na, si Tita Nini! Tita Nini! Ah, Tita Nini! Ay, ang Tita Nini!
Siyempre, abang na abang naman dyan ang kani-kanilang mga pamilya, lalo na mga asawang lalaki ng mga yan. At ang sabi namin, nako, lagot kayo. Kayo ngayon bukas ang maglalaba, maghuhugas ng pinggan, mag-aalaga ng bata. Bakit kanyo, aba? Eh, syempre, pustahan tayo kinabukasan ang sasakit ng katawan ng mga yan. Alam niyo mga kalods, ang palarong ito ay maganda ring way para maibsan ang kanilang mga stress. Dito nila nailabas lahat ng kanilang mga hinanakit sa buhay.
Dito sila nagpaplano, dito sila napoporsige ang kanilang pag-iisip na mag-focus sa basketball na wala sa isipan nila yung mga problema nila paminsan-minsan. Dito ka makakakita na hapong-hapon na ay takbo pa ng takbo tapos magpapasab. Ilang beses nga dito may nagpasab ng nagpasab kasi hinahapo na. Sabi namin kailangan talaga may dalang nebulizer tong mga to. Pero in fairness naman po sa ating mga barangay, ay grabe, handang-handa po yung mga yan, may stretcher pa yan ha. Kasi nga naman, hindi natin yung mga hindi natin inaasahang pangyayari, halimbawa hinimatay na sa pagod. O, di ba?
ABS-CBN, natatambakan na. Ay! Ayan na! Ay! Ah! Ah! Ay! Na, ayan! Oh, ayan na! Bye! Last 13 seconds! 13 seconds! Last 13. Pasok sino to? Super Tekla, papasok ka. <laughs> Ayan na! Ayan na si Diwata! Diwata for 2! Wow! Last 4 seconds! Basket! Tapos.
At dahil dyan, balik naman tayo sa game. Alam nyo bang ilang beses akong tinanong kung sasali daw ako dyan? Sabi ko, ala, hindi na ako sasali dyan. Kasi naman, baka naman makapanakit pa ako dyan. Ay sa initin naman ng ulo kong are, eh baka lalo pa akong mapaaway <laughs> dyan. Wag na lang. Kasi kaya hindi po. Kaya hindi po ako sumali dyan. Ay alam ko po ang nararamdaman ng aking katawan. And after 22 years, ayan, nanalo po ang white. So sila po ang lamang. Yung saya nila ay para bagang nanalo na sila ng loto dyan. Siyempre, picture taking muna tayo bago ang awarding natin. Ayan, binigyan rin sila ng bawat isa ng medal for big support sa ating sanggunian. At syempre, big support din sa kababaihan naman ng sanggunian.
Plus 5,000 pesos in cash!
So lahat sila merong medal.
Congratulations! The Wonder Moms! Dito na kayo, Wonder Moms! Champion! Para sa ating champion, the Battle of the Mommies! At bago syempre ibigay ang premyo, kailangan nyo muna sumayaw. Ano? Go! Everyone! Let's go! Ah, pa! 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 Si Mama Eva, Eva! Pa! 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 Now, 10,000 pesos! Ah, adjust na!
So ayan, nakatanggap sila ng 10,000 at sa second naman ay 5,000. Kaya congrats! O ano pang hinihintay nyo? Like, subscribe na!